Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nagpatinag ang social media personality na si Chloe San Jose matapos makatanggap ng mga negatibong komento, kadalasan ay mula sa mga netizen na nagsusulat sa wikang Bisaya, kaugnay ng kanyang viral outfit video mula sa Las Vegas. Sa naturang video na in-upload sa Facebook, makikitang masaya at buong kumpiyansang ipinakita ni Chloe ang kanyang suot sa pamamagitan ng isang Get Dressed With Me vlog. Habang marami ang humanga sa kanyang fashion sense at karisma, hindi rin nawala ang mga tumuligsa sa kanyang kilos at pagsasalita—may ilan pa na tinawag siyang OA o theatrical. Ang mas napansin ni Chloe, marami sa mga hate comments ay nakasulat sa Bisaya. Kaya sa isang direct but playful na tugon, sinabi niya, "Mga teeee bat ang daming Bisaya? No hate to y'all, one of my bff's Bisaya, but like mga sis, di ko kayo maintindihan, lol." Dagdag pa niya, "If you're gonna hate on me, make sure I can at least understand it." Agad itong naging mitya ng diskusyon sa social media. May mga nagsabing insensitive ang kanyang sinabi sa mga regional languages, habang marami rin ang dumipensa at sinabing wala siyang masamang intensyon at tila pabirong pahayag lamang iyon. Bilang kilalang outspoken figure online, hindi na bago kay Chloe ang makatanggap ng mixed reactions. Ngunit sa kabila ng mga puna, nananatili siyang tapat sa kanyang sarili, bold, confident, at unapologetic. Ano sa palagay mo, binastos ba talaga ni Chloe ang mga Bisaya?